Ano na ni tatay? Sa ating swimmer.
Hello mga kaagos, andito kami sa ilog.
Hi! Oh!
Kasama ko si Yumitang Makulit.
Nagulat ako. Hoy! Hindi ako makulit!
Sobrang lakas ng agos. Kaya dito lang kami sa tabi, ayan oh.
<laughs>
Tabi lang kami kasi sobrang lakas ng agos.
Nakakaano.
Grabe.
<laughs>
Pag andyan dyan ka sa may gitna, ah, kita mo, umiihi oh.
Iihi lang ako ah. <laughs>
Umahuli oh, umiihi yung bata oh. Hmm. Sa swimming pool, bawal.
Tatay yo.
Dito pwede. Uupo ka lang. Hindi ka na mahalata, di ba, baby?
<laughs> Oy! Uy!
Oh, ayan oh. Ah!
Uy, Papa!
Woo! Ang lakas ng agos oh. Dito lang sa gilid pero tinatangay na ako.
<laughs> Ay, dapat kasi.
Ah! Ayan. Yung isa ayaw umitim. Ando dun. Nagtatago.
Saan? Ay, no, si tatay. Ay, hindi si ano.
Yan, mga kaagos.
Ay, si mama ayaw umitim.
Ayaw umitim.
Ay, yung mama ko.
Oh.
Ayaw.
Kami ni Yumita andito.
Ay! Pati si tatay, andun sa dulong-dulo.
Oh, yan oh. Oh, ayan oh. Ayan ah, tinatangay na ako.
Buti pa si pa... Buti pa si tatay, swimmer.
Ah.
Tayo hindi.
Oh.
Uy, Papa!
Ah, hawakan mo ako para wag ako tangayin yan.
<laughs>
Kapitan mo ako. Woo. Woo. Tatangayin ako, baby. Ayun, si tatay.
Eh, hindi ka na tina.
Ando doon.
Hi. Hi.
Oh.
Uy, uy.
Oh, tinatangay na tayo. Ay.
Ay, ginawa lang.
<laughs> Hawakan mo ako.
Uy, uy. Tumalo.
Hilain mo ako. Baka tangayin ako doon.
Ah, ang bigat mo, ha?
Woo. Woo.
Papakatikit eh.
Oh.
Ay! Naligo ko pa nga lang.
Oh, hala, binitawan mo na ako. Ayun na.
Uy, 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 uy.
Tinangay na ako. Tinangay na ako, di.
Papa, Papa, tumayo ka. Ang hirap na.
Ang lakas ng agos.
Ako, try.
Ah.
Turuan ako dali. Oh, oh.
Uwi na tayo? Ang lakas ng agos dito.
Ay, kakatuloy ko pa lang.
Ayan, makikita nyo.
Oh, oh.
Ayan, oh. Wow. Grabe.
Oh.
Narinig niyo ba yan?
Nabasa na buhok ko.
Oh, tingnan niyo to.
Nabasa na yung buhok ko.
Oh, very good. Sobrang lakas. Ayun pa.
Wait lang, lulubog ako.
Doon.
Papa!
Diyan ka lang, ha? Aray.
Bakit?
Diyan lang sa gilid.
Punta ka dito ah, mamaya.
Oh, mamaya punta ako dyan. Ang lakas ng agos.
Papa!
Ayan, oh. May vlogger doon, oh. Ayaw umitim. Grabe mga kaagos. Ang lakas ng agos dito. Nandito tayo. Ah, ang lakas, oh. Grabe, oh. Oh. Ayan, oh. Tinatangay, tatangayin ka talaga. Sobrang lakas po niyan. Oh. Ah.
Ah. Ah. Kung hindi ka kakapit dito sa kawayan, sigurado, tangay ka. Ayan, lakas. Oh, para kang nakikidigma. Ah. Grabe ang lakas ng agos. Woo! Ay, tinatawanan ako. Tinatawanan ako mga kaagos. Nakakita ng kengkoy sa ilog. Ah. Ayun sila Yumi. Ayun si Papa. Woo! Ayan po. Dito lang kami. Grabe, oh, tingnan niyo yung agos po. Oh. Ayan po. Solid ang agos. Po. Oh, sige. Wow, nagpupulo ako. Aray, tinangay na ako. Woo! Ayun, si Yumi. Si Papa. Sino makakita ng sexy mga kaagos? Ano? Wow! Ang puti! Ang puti! Ang puti ng puwet. Ayun, tinatawag na ako ng anak ko ron. Doon daw kami. Eh, sarap maligo dito. Kanila. Okay. Po. Ayan, tawag ng tawag. Wala daw siyang kasama ron. Bye-bye mga kaagos. Samahan ko muna si Yunitang makulit. Ayan oh.
Ito po kami ngayon sa ilog. Ayun si Papa.